So ayun, magandang araw sa inyo guys. So ayan, pupunta tayo ngayon ng Liboro, pero dito tayo dadaan sa may sementeryo para yung labas natin doon na sa kabila. So ayan, uh, good morning po sa inyong lahat at uh, maraming maraming salamat po sa nag-request. So ayan, liliban tayo sa kabila. Ayan, uh, lalong lalo na po dun sa nag-request na ano, uh, na mapasyalan din natin yung Barangay Liboro. So ayan, dito po yung daan natin. Pero sa sentro lang po ako, daan lang po ako ng sentro. So hindi ko na po papasukin yung mga eski-eskinita ng ano, ng Barangay Liboro. Sentro lang po tayo, ano po. So ayan, good morning po sa inyong lahat. Uh, pasalamatan ko lang po yung lahat ng ano, uh, patuloy na sumusuporta sa ating pagbablog, lalong lalo na sa ating F B page. So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like and nag-share ng ating mga videos. Yun. Wala pa kasi nagre-request dito sa San Rafael. Papunta ng San Rafael, kakaliwa ka dyan. Pero sa ngayon, wala pang nagre-request ng papuntang San Rafael. Ano pa lang, papuntang Liboro pa lang. So ayan, ito yung ano, uh, I think likod dito ng Arnaps High School dito sa ano, sa Liboro. So ayan, hindi naman na tayo bago sa mga daan dito kasi lagi naman tayo dito nagdi-deliver. So ayun, shoutout pala sa mga ano natin, customer natin dito sa Williams Ragay, dito sa Liboro. Shoutout din pala kay Father Q, ang kura paroko ng Mission Station ng ano, Barangay Liboro. So ayan, nadaanan natin yung simbahan. Kaya marami dito iskinita eh. Pero hindi na tayo papasok. Ano lang, dito lang, sa sentro lang tayo dadaan. So ayan, taas ng humps, baka sumabit yung ilalim. So ayun, shoutout po sa lahat ng taga Liboro. Good morning po sa inyo. So ito yung gate ng elementary school. Liboro Elementary School. Tapos ito na yung palengke nila dito. So, pero hindi na tayo dyan papasok sa palengke. Ah, dito muna tayo dadaan. Papunta ng simbahan.
Comes again. So ayan, ayan oh. Yan yung ano, yan yung lumang chapel. So wala yata dyan si Father Q kasi ordination ngayon ni Rev Nico Sinoknipan. So yun yung ano nila, covered court. Ayan, tingnan lang natin. So ayan, sa nag-request po ng Barangay Liboro, yan po yung ano, bagong simbahan nyo. Yan po yung mission station ng Liboro. Tapos yan po yung dating chapel. So ayun, pabalik na tayo. So ito yung mini park. Ikot lang tayo sa may tindahan. Ayan, hanggang doon pa yan. May mga pasukan pa yan dyan, kaliwa at kanan. Ito yung isang gate ng elementary school. So ayun, bababa na tayo. So ayun, malawak tong Liboro na to. Pero ito lang yung portion na kaya natin ipakita, ano. Kasi <laughs> hindi na natin mapapasok yung ano, yung ibang mga eskinita. Medyo marami kasi yun eh. So ayan. Ito, papalabas na to ng highway. So ayan, ito, ito na po yung ano ngayon, ito na yung Barangay Liboro, ano. Ah, sa nag-request po ng Barangay Liboro, maraming maraming salamat po sa inyo. So sana nag-enjoy po kayo sa maikling uh, minuto ng pag-ikot natin dito. So ayan, pasalamatan ko na lang din lahat na nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating video. So ayun, palabas na tayo ng highway. Ayan, uh, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Uh, see you sa next video. Maraming maraming salamat.